Welcome to this channel. Ating kikilalanin ang buhay ng ilang mga natatanging banal at bakit sila kinilala ng simbahan. Kasama din ang mga kwentong mahirap maintindihan ng ordinaryong kaisipan, subalit nangyari sa mga ordinaryong tao sa iba't ibang kapanahunan, only with the grace of God. May mga pinili at tinawag ang Diyos upang makibahagi sa kanyang perpektong kabanalan, pakikiisa sa kanya bilang manunubos, para sa pagbabayad sala at para sa kapakanan ng simbahan. Sa mga tinawag o tinatawag pa lamang nasa kanila ang pagpapasiya kung tatanggapin o hindi, nasa kanila ang kalayaan. Sila yung mga tinatawag na mystic, stigmatic at victim soul. Mayroon ding tumahak ng ibang landas, nagpamalas ng kagitingan at yumakap sa pananampalataya hanggang kamatayan. Si Pancratius ay ipinanganak sa Phrygia, Asia Minor, na ngayon ay ang modern-day Turkey noong 289. Sinasabing sila ay nabibilang sa mayamang angkan. Ang kanyang ina na si Siriada ay namatay nang ipinanganak siya. Ang kanyang ama naman na si Cleonius ay pinatay noong siya ay 8 taong gulang lamang. Na mula sa pagiging mamamayang Romano, naging isa itong Kristiyano. Sa kanyang pagiging ulila, si Pancratius ay nailagay sa pangangalaga ng kanyang tiyuhin na si Denis at sila ay nanirahan sa Roma. Doon sa Roma, ang magtiyo ay nagbalik loob sa Kristyanismo at namuhay ng may malalim na pananampalataya. Nang isinilang si Pancratius sa pagtatapos ng ikatlong siglo, ang isa sa mga emperador na namumuno ay si Diocletian. Galit siya sa mga Kristiyano at inusig niya ang mga ito. Ang mga simbahan ay pinasira, ang mga banal na kasulatan ay pinasunog, at ang mga Kristiyano na tumatangging mag-alay ng sakripisyo sa mga Diyos ng Romano ay pinapatay. Noong 304 AD, si Pancratius ay kabilang sa mga Kristiyano na karaniwang dinadala sa mga otoridad upang hikayatin na talikuran ang kanilang pananampalataya at mag-alay ng sakripisyo sa mga Diyos ng Romano. Kahit hindi tiyak na si Diocletian ay nasa Roma ng mga panahong iyon, isinasaad sa tradisyon na si Pancratius ay dinala sa emperor. Tumanggi si Pancratius na mag-alay ng sakripisyo sa mga Diyos-Diyosan.
Humanga si Diocletian sa katapangan ng 14 na taong gulang na binatilyo. Sinubukan ng emperor na hikayatin si Pancratius sa kanyang kagustuhan. Nag-alok siya ng mga kayamanan at karangalan kung magsusunog lamang siya ng insenso sa mga Diyos nito. Ayon sa alamat noong ika-13 siglo, ito ang mga nawika ng binatilyo sa emperor. Bagamat ako ay isang bata sa katawan, ang aking puso ay matanda na. Sa kabutihan ng aking Panginoong Hesukristo, ang iyong mga pagbabanta ay hindi magpapatinag sa akin. Ang mga Diyos na gusto mong sambahin ko ay mga manlilinlang. Nagalit ang emperor kaya't iniutos na si Pancratius at ang kanyang tiyuhin na si Denis, na isa na ring santo ng simbahan, ay pugutan ng ulo noong May 12 sa Via Aurelia sa labas ng Roma. Nabawi ng isang Romanong ginang na nagngangalang Ottavilla ang katawan ni Pancratius. Tinakpan ito ng balsamo. Binalot sa mamahaling linen at inilibing sa isang bagong libingan na hinukay sa katakomb sa Roma. Ang ulo ni Pancratius ay nakalagay sa isang reliquary na hanggang ngayon ay nananatili sa Basilika ni San Pancratius sa Roma. Ang kamatayan ni Pancratius ay masasabing isang trahedya, subalit ginamit ito ng Diyos para sa kabutihan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang debosyon sa kanya ay nagsimulang lumago. Noong ika-6 na siglo, si Pope Symmachus ay nagtayo ng basilika sa ibabaw ng kanyang libingan. Sa pagtatapos ng ika-6 na siglo, nagpadala si Pope Gregory the Great ng isang Romanong monghe sa Inglaterra upang makonvert si Haring Ethelbert. Ang monghe na ito ay naging unang obispo ng Inglaterra. Matapos ang matagumpay na pagbabalik loob ng hari at ng kanyang kaharian, ang monghe obispo na si Saint Augustine ng Canterbury ay nagtayo ng unang simbahan sa Inglaterra at ipinangalan ito kay Saint Pancratius. Nagpadala pa si Pope Gregory the Great ng mga relics ng santo upang maging inspirasyon sa mga tao. Ang debosyon kay Saint Pancratius sa Inglaterra ay lumaganap ng malawakan. Ito ang pagsisimula ng Kristyanismo sa kaharian. Sa kalaunan ang mga himala ay naiugnay na rin kay Saint Pancratius sa mga nagdarasal sa kanyang libingan. Sinasabi din na sa huling mga panahon ng ika-6 na siglo, ang arsobispo ng Tours, France ay nagbitiw ng mga salita na ang sinumang magsinungaling sa puntod ni Saint Pancratius ay atakihin ng demonyo o kaya ay mamamatay. Kaya ang mga relics ng Batang Santo ay patuloy na naibahagi sa maraming simbahan. Ang mga panunumpang ginagawa sa harapan ng kanyang mga relics ay pinahahalagahan din sa ibang korte.
Hindi alam ng 14 na taong gulang na batang ito na ang kanyang kabayanihan sa kamatayan ay magbibigay inspirasyon sa mga hari, papa, pari, laiko sa buong panahon. Habang pinararangalan natin ang batang martir na ito, ating pagnilayan ang kanyang katapangan sa murang edad. Kahit bata pa siya, matalino siya sa espiritu. Ating ipanalangin ang parehong karunungan at lakas ng loob na taglay ng santong ito, upang maibigay natin ang nararapat na karangalan kay Kristo. Saint Pancratius, bagamat bata pa sa edad, ikaw ay matanda sa pananampalataya at katapangan. Mas pinili mong mamatay kaysa sumamba sa mga huwad na Diyos. Ipanalangin mo kami na tularan namin ang iyong pananampalataya at katapangan sa aming buhay. Na wala kaming isinasaalang-alang kundi ang taos pusong paglilingkod sa tunay na hari ng lahat ng mga hari. Saint Pancratius, pray for us. Saint Pancratius' feast day is May 12. The patron saint of First Communion, children, jobs, health. Also invoked against cramps, false witnesses, headaches, perjury. I have fought the good fight. I have run the race to the finish. I have kept the faith. Now crown of holiness awaits me. What profit would there be for one to gain the whole world and forfeit his life? Ang lahat ay grasya, mahirap man maunawaan dahil sa ating mga limitasyon, nawa ang kalooban ng ating puso ay kalooban din niya na dapat masunod. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.